Kalokohan yung puro saya at positibong vibes na binebenta ng mga motivational speaker. Parang happy pill lang yan, pampalubag loob pero walang totoong epekto. Dito, hindi tayo magpapakyut. Ngayon, tatalakayin natin ang dark psychology, yung medyo madilim na side ng pag-iisip na sa totoo lang, mas epektibo. Hindi ito para sa lahat, pero kung seryoso kang gusto mong maging pinakakumpiyansang version ng sarili mo, kahit pa may mga tao na biglang kabahan sa sobrang lakas ng dating mo, edi tara, simulan na natin. Part 1. Stop caring about what others think. Kung gusto mong maabot yung solid na level ng kumpiyansa sa sarili, ang unang kailangan mong gawin ay tumigil sa pag-aalala sa kung anong iniisip ng ibang tao. Alam ko, may mga pagkakataon na gusto mong gumawa ng isang bagay, pero pinipigilan mo ang sarili mo kasi iniisip mo, paano kung pagtawanan ako? O kaya naman, anong sasabihin nila? Dito papasok ang isang teknik na tinatawag na negative visualization. May dalawang paraan para gamitin to. Una, kapag nasa sitwasyon ka na kailangan mong mamili kung susubukan mo ba ang isang bagay o magpapakakampante ka na lang, isipin mo ang kamatayan. Oo, seryoso. I-imagine mo na may sakit ka at nasa ospital, tapos sinabihan ka ng doktor na isa na lang ang araw mo. Ngayong alam mong konti na lang ang oras mo, tanungin mo sarili mo, anong gusto kong gawin sa pagkakataong to? Biglang nawawala yung pakialam mo sa opinyon ng iba, di ba? Kasi kapag alam mong malapit ka nang mawala, mas madaling makita kung ano talaga ang mahalaga. Pangalawa, i-visualize mo yung pinakamasamang pwedeng mangyari. Tapos tanungin mo sarili mo, mamamatay ba ako kung mangyari ito? Kung hindi naman, edi gawin mo na. Mas masakit ang habang buhay na pagsisisi kaysa sa ilang minutong kahihiyan. Madalas, sobrang OA ng mga worst case scenario na iniisip natin. Pero sa totoo lang, malayo naman yon sa realidad. Ang negative visualization ay binabaligtad ang takbo ng utak mo. Tinuturuan ka nitong makita na hindi naman ganun katakot-takot ang kabiguan. At kapag nawala na yung takot, mas lumalakas ang loob mong subukan ang mga bagay na dati mong iniiwasan. Part 2. Build confidence through self-hypnosis. Minsan, kahit anong visualization pa ang gawin mo, kulang pa rin. Kaya ang susunod na teknik ay ang paggamit ng self-hypnosis para buuin ang matinding kumpiyansa sa sarili. Tawag dito, MirrorMantra. Simple lang to pero malakas ang tama. Unang step, tumayo ka sa harap ng salamin. Tumingin ka diretso sa mata ng reflection mo. Tapos, ulitin mo ng paulit-ulit ang mga affirmations tulad ng, kaya ko to, kahit hindi pa ako sigurado. Panigurado ang tagumpay ko, kahit hindi ko pa naaabot ngayon. Ang tawag dito, positive gaslighting. Para kang kinakausap ang sarili mo hanggang sa paniwalaan mo ang sinasabi mo. Medyo ethical gray area, pero gumagana talaga. Sa una, parang sinungaling ka lang sa sarili mo. Pero habang inuulit mo araw-araw, unti-unti mo nang pinapaniwala ang subconscious mo na totoo ang sinasabi mo. Dahan-dahan, nagiging natural na sa'yo ang pagiging kumpiyansa.
Step 2, i-level up pa natin. Isipin mong isa kang karakter, yung pinakakumpiyansang version ng sarili mo. Tumayo ka na parang siya, magsalita ka na parang siya, maglakad ka na parang siya. Kahit awkward sa simula, sanayan lang yan. Isipin mong ikaw yung CEO na ini-interview ng future boss mo. Tapos, sagutin mo ang mga tanong na parang ikaw yung boss. Sa ganitong paraan, tinatanggal mo yung takot sa paghusga ng iba at mas nakikita mo ang sarili mo sa posisyon ng authority. Paulit-ulit lang, kasi ang kumpiyansa, parang maong. Sa una, medyo matigas pero habang ginagamit mo ng paulit-ulit, sumasakto sa'yo. Ganon din ang mindset mo. Kung consistent ka sa mirror mantra, darating ang araw na yung kumpiyansang nakikita mo sa salamin, madadala mo na sa totoong buhay. Part 3. The Power Handshake. Ngayon, punta naman tayo sa isa pang underrated na power move, ang handshake. Oo, simpleng pagkakamay lang, pero kung tama ang execution, makakabuo yan ng instant impression ng confidence at authority. Ganito ang tamang gawin sa tuwing may makikilala kang bago, lalo na kung kliyente, boss, o kahit kaibigan, huwag kang agad ngumiti. Tumayo ka ng diretso, tumingin ka sa mata nila, at iabot ang kamay mo na may matibay pero komportableng hawak. Hindi kailangan durugin ang buto nila, pero dapat maramdaman nilang matatag ka. Ang sikreto, i-hold mo yung handshake ng kaunti pang mas matagal kaysa normal. Isang beat lang, yung tipong parang sinasabi ng hawak mo, "Alam kong alam mong may dating ako." Tapos kung sakaling sila ang unang bibitaw, may optional bonus move ka, tumitig ka, ngumiti ng konti, tapos sabihin mo sa pabulong pero confident na tono, "Sabi nila, magaling ka raw makipagkamay." Trust me, kahit di nila alam kung joke ba yun o seryoso, matatandaan ka nila. May isa pang trick para hindi mo makalimutang i-hold yung handshake ng mas matagal. Isipin mo na parang gusto nilang kunin ang aura mo at yung matibay mong pagkakahawak lang ang nagpoprotekta sa'yo. Medyo exaggerated, pero nakakatuwang mental image, di ba? Sa ganitong paraan, sa unang hawakan pa lang ng kamay, naipaparamdam mo na agad na hindi ka basta-basta. Yung aura mo, dala mo agad mula sa simpleng galaw pa lang. Part 4. The Strategic Cough. Medyo kakaiba ito, pero pag ginamit ng tama, malupit ang epekto. Ang teknik na ito ay tinatawag na strategic cough. Oo, ubo. Pero hindi yung parang may sakit ka, kundi isang kontrolado at tamang timing na ubo para ma-divert ang atensyon ng mga tao sa'yo. Isipin mo to, nasa isang room ka, may nagdadaldal ng mahaba, tapos gusto mong makasingit o ibaling sa'yo ang usapan. Antayin mo yung natural na pause sa conversation. Bago pa may ibang magsalita, maglabas ka ng maikli, kontrolado, at hindi OA na ubo. <coughs> Mabilis lang pero sapat para mapalingon sila. Pagkaubo mo, huwag kang maghintay. Sumingit ka agad. Magbigay ka ng isang solid na comment o tanong. Dahil naputol mo na ang daloy ng usapan, ikaw na ngayon ang nasa spotlight. Yung simpleng ubo mo, naging parang smoke bomb, biglang napatingin lahat sa'yo. Hindi ito para abusuhin. Hindi ka naman dapat umubo every 5 minutes. Pero kung nasa tamang timing at may sasabihin kang meaningful, pwedeng-pwede mo itong gamitin para magmarka ng presence mo sa kahit anong kwentuhan.
Part 5. The Delayed Smile. Malaki ang nagagawa ng isang ngiti. Pero alam mo bang may mas epektibong paraan ng pagngiti para magmukha kang mas confident at charismatic? Ang tawag dito ay delayed smile technique. At oo, simple lang siya pero sobrang lakas ng dating kapag ginawa ng tama. Ganito ang sikreto. Sa tuwing may makikilala kang bago, huwag kang agad-agad ngingiti. Imbes na i-flash agad ang ngiti mo, tumingin ka muna sa mata nila. Matatag, kumpiyansa, walang takot. I-hold mo yung eye contact for one full second, tapos saka mo lang ibigay ang isang warm at genuine na ngiti. Alam mo kung bakit ito effective? Kasi sa isip ng kausap mo, parang sinasabi mong, "Hindi ako basta-basta ngumiti sa kahit sino." At dahil sa kanila mo lang ibinigay yung ngiti mo, nagmumukha tuloy itong personal at totoo. Mas nakakabuo ito ng connection at intrigue. Halimbawa, nasa isang networking event ka o may kinakausap kang potential client. Sa halip ng ngumiti agad, gawin mong intentional yung moment, eye contact muna, tapos delayed smile. Yung simpleng 1 second delay na yan, biglang nagiging mysterious yung vibe mo, parang may lalim ka. At syempre, mas naaalala ka nila. Ang delayed smile ay parang signature move, hindi agad binibigay, pero pag inilabas mo, may impact. Part 6. The Power Pose. Isa sa pinakasimpleng paraan para agad-agad mong maramdaman at maipakita ang confidence mo ay ang tinatawag na power pose. Hindi mo kailangan magsalita, hindi mo kailangan gumawa ng kahit ano, tindig pa lang, may dating ka na agad. Ganito yan. Bago ka pumasok sa isang importanteng sitwasyon, pwedeng job interview, presentation o kahit date, maglaan ka ng ilang minuto para tumayo ng malakas ang tindig. Iangat mo ang dibdib mo, ituwid ang likod, itaas ang baba mo ng konti, at siguraduhin hindi ka mukhang tiklop o mahiyain. Ang katawan mo dapat parang sinasabi, "Ako ang may hawak ng sitwasyon." Alam mo bang may scientific basis to? Kapag nag-a-adapt ka ng dominant body posture, nagre-react ang utak mo, tumaas ang testosterone, bumaba ang cortisol. Ibig sabihin, tumataas ang confidence at nababawasan ang kaba. Kaya kahit nagkukunwari ka lang sa simula, mararamdaman mo rin sa loob yung lakas mo habang tumatagal. Halimbawa, papasok ka sa isang meeting room. Huwag kang dumiretso sa pinakadulong upuan na parang gusto mong magtago. Lumakad ka ng maayos, diretsong katawan, at kung kaya mo, umupo sa lugar kung saan halatang ikaw ang bida. Hindi ito kayabangan, ito ay projection ng kumpiyansa. Sa madaling salita, kahit kinakabahan ka sa loob, kung ang katawan mo ay nagpapakitang panalo ka, makakahabol na rin ang utak mo. Part 7. Borrowed Confidence. Minsan kahit anong pilit mo, parang wala ka talagang confidence sa sarili mo. Pero may technique na pwede mong gamitin para hiramin muna yung confidence ng iba. Ang tawag dito ay borrowed confidence. Ang ideya simple lang. Isipin mo, yung isang tao na sobrang confident at charismatic, Pwede siyang isang sikat na personalidad, artista, speaker, o kahit isang fictional character. Pag nahanap mo na yan, aralin mo siya. Panoorin mo kung paano siya maglakad, magsalita, tumingin, tumawa. Pansinin mo yung mga maliliit na galaw niya na nagbibigay sa kanya ng presence. Pag nakuha mo na ang vibe niya, simulan mo siyang gayahin, hindi para magpanggap, kundi para matutunan kung paano dalhin ang sarili sa kumpiyansang gusto mong makuha. Gamitin mo yung galaw niya, tono ng boses, at paraan ng pakikipag-usap. Subtle lang, hindi OA. Ang goal mo dito ay maramdaman ng utak mo na kaya mo ring maging tulad niya. Halimbawa, may presentation ka bukas. Manood ka muna ng isang TED Talk ng speaker na confident at relaxed. Habang pinapanood mo siya, gayahin mo sa harap ng salamin. Practicein mo yung body language at tono ng pagsasalita niya. Sa simula parang weird, pero habang ginagawa mo ito, unti-unti mong naa-absorb yung confident energy niya. Ito ang sekreto ng mga performer, salesmen, at leaders. Minsan, hindi sila confident sa loob, pero gamit ang borrowed confidence, nagagawa nilang mag-project ng lakas, tapang at karisma. Part 8, The Power Pause. Ang susunod na technique na ituturo ko sa iyo ay isang simple pero powerful na galaw, the power pause. Alam mo ba na sa mga usapan, minsan ang pinakamalakas na armas mo ay hindi ang salita kundi ang katahimikan? Gamitin ang pause o paghinto sa gitna ng pag-uusap upang i-project ang confidence at control. Halimbawa, kapag nagbigay ka ng isang importanteng punto o pagkatapos mong magtanong, huwag agad sumunod ng sagot, maghintay. Let the silence linger for a few seconds. Magandang pagkakataon ito para ang atensyon ng mga tao ay mapunta sa'yo. Matututo silang maghintay at mag-isip bago mag-react. Habang ginagawa ito, panatilihin mo ang eye contact at composed body language. Huwag mag-fidget o tumingin sa ibang direksyon. Ipakita mo na komportable ka sa katahimikan at ikaw ang may kontrol sa sitwasyon. Pwede mo itong gamitin sa kahit anong pagkakataon. Kung ikaw ay nagnenegosasyon, nag-pitch ng idea, o kaya naman may hinihingi sa'yo. Halimbawa, kung humihingi ka ng increase sa sahod, pagkatapos mong i-present ang dahilan mo, huwag magmamadaling magpaliwanag pa. I-pause mo. Hayaang mag-isip ang boss mo kung anong isasagot. Baka siya pa mismo ang magbigay ng counterpoint at magbigay sa'yo ng mas magandang deal. Ang power pause ay isang magandang paraan para magmukhang confident at parang may power kang kontrolin ang daloy ng usapan nang hindi kailangang magsalita palagi. Sa huli, ang mga techniques na ito ay hindi para maging manipulative o magmukhang mayabang. Ang goal ay para maging mas kumpiyansa ka at magbigay ng mas malakas na presence sa bawat sitwasyon. Kung matutunan mong gamitin ang negative visualization, self-hypnosis, power poses, at iba pang tricks na tinuro ko, matutulungan ka nitong mag-transform mula sa isang taong laging aligaga sa opinyon ng iba, patungo sa isang tao na kayang kontrolin ang kanyang environment at hindi natatakot mag-take ng risks.
Tandaan, hindi ito overnight process. Kailangan ng practice at persistence para maging natural sa iyo ang mga ito. Pero habang nagpapatuloy ka, unti-unting mararamdaman mo ang difference sa way ng pakikisalamuha mo sa ibang tao. Magiging mas confident ka at magkakaroon ka ng power na hindi kailangang ipagsigawan, kundi ipakita sa pamamagitan ng iyong actions at presence. Hanggang sa muli, at sana magamit mo lahat ng natutunan mo para maging pinakamagaling na version ng sarili mo.
Go find your next victim. Close my eyes, addicted. Go find your next victim. Close my eyes.